Five eight.
Tingnan nyo dito, bayan, ha?
Si Aljo Bendijo sa D Z X L News.
Sa batas natin ngayon, bayan, ang paggamit ng confidential funds, pwede po yan rental of transport vehicle related to confidential activities. Meron din nakalagay dito, ah, rentals and the incidental expenses related to the maintenance of safe houses. Eh, ito yung existing law natin. Purchase of rental of supplies, material and equipment for confidential operation. Payment of rewards to informers or non-employees of the concerned government agency. Uncover or prevent illegal activities that pose a clear and present danger to agency personnel or property. Inabuso po kasi ito eh. Ha? Bayan, ha? Ano ba ang confidential funds? Lump sum ito. Ha? Na pera na ibinigay sa isang national government agency para sa kanilang confidential expenses. Or those related sa tinatawag na surveillance activities in civilian agencies na susuporta sa operasyon nila at mandato. Ito yung chinecheck natin para hindi po inaabuso kasi. Ayan, gagawa tayo ng batas. No? In aid of legislation ito, ha? Okay. Ano po itong intelligence fund? Ang intelligence funds, eh para po yung confidential funds din. Lump sum din yan. Binibigay po yan sa mga ahensya except for ah, the information gathering ng mga uniformed and military personnel and other intelligence practitioners na may direct impact on national security. Department of National Defense, Philippine Navy, Philippine Air Force, Philippine Army, Armed Forces of the Philippines, P N P, Coast Guard, National Intelligence Coordinating Agency, Philippine Drug Enforcement Agency, at ilang pang mga national government agencies na nagpo-provide po ng budget allocation for intelligence funds. Ha? Sa isang ahensya ito, ha? Meron ding intelligence fund. Ano ba ang gamit ng confidential fund? Yung binanggit ko kanina, bayan. Ah. So ngayon, ayusin na. Mukhang maraming tatamaan dito yung mga civilian government agencies na wala pong ah, kinalaman ah, sa pag-maintain ng national security. Wala pong mandato na manguha po ng mga intelligence or intelligence gathering. It does not have a mandate of uh, collecting uh, or uh, mag-operate po ng tinatawag na intelligence gathering. Mga opisina na wala ng mga undercover na operation at mga surveillance activities. Maraming tatamaan dyan. So antayin natin yung batas na yon. Okay? Maganda ito, bayan, para at least man lang respeto. Ah, respeto lang sa atin bilang mga taxpayer dahil hindi po, ah, bayan, hindi po katanggap-tanggap. Nasasabihin lang nila confidential funds po yan. Huwag kayong makialam. Hindi po pwede yung ganun. Pera ho yan ng taong bayan eh. Ha? At least naayos na natin ito. Kaya pala gusto nilang tumakbo. Gusto nilang mahalal. Lalo na sa mga magpa-assign sa mga ganyang klase mga opisina because of that. Purbida. At hindi po yan utang na loob ha sa mga halal na mga opisyal bayan na parang ginagawa natin poon. Trabaho po nila yan, mandato nila yan. Huwag natin silang pasalamatan. Ha? Na magbigay ng tulong sa atin dahil talagang yan ang kanilang mandato, trabaho na magbigay ng tamang serbisyo sa atin.
Si Al.